Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang pagkatalong muli ng Milwaukee Bucks kontra sa New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha na ng Los Angeles Lakers kay Trae Young mula sa Atlanta Hawks. Isang araw lamang nga mga katrops, ang nakakaraan mula ng makatikim ng panalo ang Milwaukee Bucks sa kanilang game kahapon laban sa Utah Jazz ay balik na naman nga sila sa pagkatalo matapos silang matambakan ng New York Knicks. Hindi na naman nga naging sapat ang performance ni na Giannis Antetokounmpo na nakapagtala ng twenty-four points at twelve rebounds at Damian Lillard na kumuha rin naman ng nineteen points since wala nang ang iba pang player na tumulong sa kanilang dalawa. Halos lahat rin naman nga ng kanilang mga teammates ay masyadong nag-struggle. Kaya tanggapin man nga nila sa hindi ay bumagsak na naman nga sa two wins at seven losses ang kanilang record sa standings bilang ika-katorse pwesto sa Eastern Conference. Isa na rin naman nga sila ngayon sa mga worst team sa buong N B A at mas bumababa na rin naman nga ang kanilang tsansa na makapasok sa playoffs at magkampiyon gayong wala nga ni isa mang team na nanalo ng titulo na bumagsak sa standings. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang posibleng pagkuha na ng Los Angeles Lakers kay Trae Young mula sa Atlanta Hawks. Kagaya nga mga katrops, nang napag-usapan natin, kahit man nga napakaganda ng ipinakitang performance ni D'Angelo Russell ngayong araw ay sunod-sunod pa rin nga ang pagsilabasan ng trade rumors patungkol sa kanya. At isa na nga dyan ay ang balita na possible na rin naman nga daw po na gamitin siya bilang trade asset para makuha ang matagal na nilang target na si Trae Young. Sa katunayan, maaari nga daw nila na i-offer sa Atlanta Hawks ang kanilang mabubuong trade package na kinabibilangan nina D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Dalton Knecht, at isang future first-round pick. Bagamat mga naging successful ang paggamit ni Coach J J Redick kay D'Angelo Russell off the bench ay hindi rin naman nga nito ibig sabihin na tuluyan na nilang nasolusyonan ang kanilang problema. Marami pa rin naman nga silang nagawang pagkakamali sa kanilang game laban sa seventy-sixers. At ayon nga sa isang N B A analyst, ang nag-iisang paraan lamang nga para maayos ito ay kung sakasakali mang gumawa na sila ng isang malakihang trade para makakuha ng bagong superstar kagaya ni Trae Young.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.